Buti na lang nabuhay siya, no?
Ah, ah. Inalagaan ko, hindi ginaganyan-ganyan.
Mm-mm-mm.
At tuwing umaga, inaano ko nila. Ayun na, nakaano na siya. Kain-kain na. Halika dito, dali. Oh, oh, ito, oh, sarap oh.
Doggy! Mm.
Bilis. Ito, oh. Halika, dali na dito na.
Yee!
Oh, halika na.
Doggy, hello!
Halika, dali na, dali dito.
Umiika ba siya?
Ha?
Pilay siya?
Hindi, hindi naman, pero sa ngayon pa siguro hanggat maaga pa, parang ano na siya, pero baka sa ilang mga isang buwan na ba, okay na talaga siya makakalakad na ng mga.
Mm. Mm, na ano. Mm. Doggy! Mm. Doggy!
Ito ah! Shh, dali!
Buntis ba siya?
Wala, hindi, na, parang na, ano, nakunan.
Ay, te, baka kailangan niyang ipacheck. Baka namatay sa loob.
Mm. Hindi,
Nailabas ba niya?
hindi ko lang alam kasi parang dinidila-dila niya yung ano niya.
Hala, te. Yung
Ito, oh, dali, kain na. Busog kasi siya eh.
doggy.
Nandiyan siya sa labas.
Hello, doggy.
Pinakain ko siya. Dali to, oh. Dagol, halika na, oh.
Doggy. Halika na, kain ka na.
Halika, oh. Dali, dagol. Kain na, dali. Oh, kain na, dali. Oh. Diba? Sige na.
Ay, kumakain na siya.
Oo. Ulam mo kanina hotdog kasi wala kami ulam.
Mm.
Binila ko siya hotdog.
Mm. Sige, kain ka, bunso.
Hindi ko lang alam kasi didila ang kanya pipikat lagi eh. Hindi ko umaayaw ng pagkain eh.
Ayun, buti na lang.
Ah, ito, kain.
Ay, ako na mag-ano, te.
Ay, ito, hindi ko pa nasa ulit to, oh.
Doggy! Hello! Ay, hello! O, kilala mo pa ako? Di ba lagi mo ako nakikita doon? Ano kaya, ano? Mas mainam siguro talaga siyang ano, mapacheck, te. Pero nahawakan mo pa siya ngayon, yun na parang nabubuhat, ganon.